Ang daming problemado dito sa session expired na ito. Bakit nga ba marami ang nakakaranas? May mga gumawa ng tutorial tungkol dito. Ang kakalungkot lang, sila mismo ang mga leader ng paangat system o yakapan na yan. Nagagawa nilang sabihin ng salitang alam nila ang paraan kung paano maiiwasan ng session expired. Pero sila naman talaga ang isa sa nagiging dahilan bakit marami ang baguhan na nakakaranas ng session expired. Bago tayo magpatuloy, baka pwedeng i-share mo ito, idol, para makatulong din tayo sa iba pa. Ipapakita ko sa inyo, idol, ang ilan sa aking research at natutunan kung ano ang mga dahilan ng problema mo sa session expired. Nararanasan natin ito kapag ang login natin ay expired na. Ito ang una, inactivity. Ito yung nakalogin ka tapos matagal mo naman hindi ini-open. Maaaring automatic na mag-logout yan sa gadget mo. Ginagawa nila yan para sa seguridad ng ating account, para protektahan ang mga account natin sa mga hindi karapat-dapat makapag-open ito. Pangalawa, logging in from another device. Kapag nag-login tayo sa isang device o browser habang nakalogin sa isa pang lugar ng ating account, pwede rin maging dahilan ng session expired. Detect kasi yan ng system para sa security measures nila. Pangatlo, clearing browser cookies. Ang pag-clear natin ng tinatawag na cookies at cache sa ating apps o browser. Kasi kapag na-clear natin yan, ibig sabihin, inalis natin ang lahat ng impormasyon sa ating pagkakalogin. Kung walang impormasyon ma-detect ang apps o browser, syempre, automatic nakalogout na tayo. Pang-apat, network issues. Mga issue sa ating network. Yung pasulpot-sulpot lang ang connection sa ating network o kung talagang may mga issue o connection sa ating internet, pwede rin maging dahilan yan ng session expired. At panglima, ang tinatawag na server-side issues. Bihira naman maranasan ng isang ito. Ang server naman kung temporary na hindi makakonect tayo. Kung hindi tuloy-tuloy na makakonect tayo sa server, at itong last ang pinakamahalaga na dapat malaman lalo na at content creator ka. Itong security settings. Basahin natin. Facebook security algorithms may detect unusual activity or behavior on an account, leading to a forced logout and unexpired session. O mga leader ng paangat system, makinig para maunawaan mo mabuti ang mga tinuturo mo. Gusto ko lang itama ang mga maling natutunan sa inyo ng katulad kong baguhan. Kapag ang algorithm ay nakadetect ng unusual activity o mga hindi tamang gawain, yun bang mga hindi pangkaraniwan kay Facebook? Yung mga tinuturo nyo na may bilang pa kayo na dapat yakapin sa isang araw, tapos bigla kayong makakaranas ng session expired kasi hindi tama ang proseso. Pinipilit nyo kasing dayain ang paggawa ng organic followers. Kaya nyong dayain ang mga naniniwala sa inyo, pero ang platform, iniisip mo pa lang, nakaredy na sa kanya kung ano mangyayaring mali o kahina-hinalang gawain mo dito sa platform. Mag-focus ka na lang sa paggawa ng content kaysa maraming nagsisimula ang patuloy na mahirapan dahil sa mga unusual activity na inaituturo mo. Sana nakatulong sa iyo ang videong ito, idol. Magkita ulit tayo sa next useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.